Hello guys, it's me, I'm back. So ito po, gumawa po ako ng isang maliit na setup. Ipinilit ko po ito doon sa isang maliit na area sa bahay namin. At ang tawag ko po dito ay burn testing area. So bumili po ako ng 3.6 kilowatt na Deye at kakakabit ko lang din po talaga nito. Wala po itong AC in. Ibig sabihin, off-grid operation po ito. Kasi susubukan po natin talaga na naka-andar lang yung ating load gamit yung ating Gentai battery. So ito po ay 3.6 kilowatt. Sa ngayon, isang string lang po ng MPPT ang aking nakonikan ng solar panels. Kailangan ko pa po ng <laughs> additional, bibili pa po ako. Itong area po na ito, ito po yung area kung saan ako nagcha-charge ng aking mga cordless na mga tools. Then ipinilit ko lang po siya talagang nilagyan ng inverter at ng battery. Yung Gentai natin, binaliktad ko pong i-connect para hindi po mahaba yung kanyang wire. Ayan po, nakabaliktad. So ngayon, titingnan natin to kung maganda ba yung kanyang performance, no, knowing na may limitations yung ating BMS nito. Nung last kong video, nakita natin na ito ay 100 amperes lang ang discharge at saka charge current. Pero sinet ko po yung aking Deye dito ng mataas yung kanyang current. Titingnan natin kung ang BMS ba ay kusang puputol nung output kung na-reach natin yung kanyang limitations. So kung nakikita nyo, yung charge limit ko dyan ay 170 amps, habang yung discharge current naman ay 190 amps. So we will test it to the limits talaga itong ating magiging Gentai battery. Okay guys, sana suportahan nyo po ako para mas marami pa po akong videos na magawa. Sa naunang video ko, may nag-comment doon, maganda naman po yung Gentai, sabi niya, lalo na doon sa mga maliliit na capacity or yung maliliit or mabababang voltages. Ito kasi medyo mataas, no? Kasi ito yung 51.2 nila at 200 AH. Okay. So, susubukan natin to sa aming mga mabibigat na load sa bahay, motor, kung maaari. Thanks guys!